Hello mga kaibigan, welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So mag-update ako sa inyo dun sa ating mga alaga ngayong araw. Medyo matagal-tagal din yung huling upload ko, may ten days na ngayon. So ipapakita ko yung setup ulit dito sa aming backyard dahil binago ko nga nung nakaraan at ipapakita ko sa inyo yung ating mga sisiw. So samahan nyo ako mga kaibigan para makakuha kayo ng counting idea at tips sa pag-aalaga ng mga manok at pabo. So tara mga kaibigan, samahan nyo ako. Ayan mga kaibigan, sisimulan natin dito sa ating mga pato. So two weeks old na sila ngayon. So nag-hatch nga sila noong April sixteen. Ayan, ang lalaki na at ang bibilog. So gaya ng sabi ko mga kaibigan doon sa mga previous vlogs, tubig ang number one na buhay ng ating mga pato, lalong-lalo na sa sisiw. Di bale nang mawalan sila ng pagkain, kagaya niyan, wala nang laman yung feeder nila, pero hindi nawawalan ng tubig kasi dyan talaga sila nabubuhay mga kaibigan. At kitang-kita nyo naman, ayan, naglalaro sila. Lalo na ngayon, mainit ang panahon, kailangan-kailangan nila yan. Dahil once na nawalan sila ng tubig, ay possible na mamatay sila. So pagdating ng mga three weeks mga kaibigan, baka ihiwalay ko ng inahin natin para ma-breed ulit at mapaitlog. So samantalahin natin habang maganda pa yung panahon, makapag-breed pa at makapag-produce ng mga sisiw natin. So dito mga kaibigan, tingin ko fifty fifty yung lalaki at babae. Tinitignan ko lang sa size ng katawan at ulo mga kaibigan dahil halata kapag lalaki, malalaki yung size. So sana mas marami pa rin yung babae para ma-breed natin pagdating ng breeding season para marami tayong mapaitlog at ma-produce pang sisiw. Ayan, nakakatuwa dahil nabuhay natin lahat mga kaibigan. So yun yung kinaganda kapag nakakulong sila, so malayo sa predators, mapapalaki muna natin. So kapag tama na yung laki nila mga kaibigan, pwede na natin bitawan o ilipat sa baba sa lupa para hindi na sila basta-basta makain ng mga predators. Ito naman yung mga sisiw natin ng native mga kaibigan. Kung mapapansin nyo, apat na lang yung nandito dahil ito yung mga lalaki. So doon nga sa walo, possible na apat yung babae kasi mas maliliit yung apat. Hiniwalay ko na kasi kung mapapansin nyo, ayan, nagfe-feather peck sila. So ang feather pecking mga kaibigan, kapag bored sila sa kulungan, hindi kasi sila laging may natutuka na feeds dahil nga one month old na sila mahigit. So to be exact, one month and two weeks old na o six weeks old. Ay mapapansin nyo yung likuran nila walang balahibo. Kasi ganyan yung mga lalaki mga kaibigan, tinutuka nila yung mga kasama nila, lalong-lalo na kapag yung mas maliliit sa kanila. So ayan, malalaki din yung manok natin, malalaki sa edad nila. So ito yung papalakihin natin, pipilian natin ng magandang rooster at itatabi natin. So yung hindi natin mapipili, pang meat type na mga kaibigan. So yan yung kinaganda kapag tama yung sistema natin, nakikita agad natin yung problema sa ating mga alaga. So sisilipin natin yung apat nilang kapatid na babae. Ito yung mga kapatid nilang apat mga kaibigan na possible na babae. Kung mapapansin nyo, hindi mapupula yung palong nila. So dyan ako nagbabase at saka doon sa balahibo. So kung mapapansin nyo rin, mas maliliit sila doon sa apat dahil nga possible na hen itong mga ito.
At sila talaga yung naapektuhan ng feather pecking. So meron tayong isa dyan na halos maubos yung buntot. Ayun, yung kulay black. Itong tatlo medyo nakarecover na. At kung mapapansin nyo, mas maliliit yung katawan nila kasi nga mas malalakas kumain ang mga rooster mga kaibigan. Kaya kung magbe-breed kayo, habang pinapalaki nyo sila, iwalay nyo yung mga babae sa lalaki kasi malulugi talaga sila pagdating sa pagkain. Kagaya itong mga to. Ayan, kung hindi nyo gagawin yun mga kaibigan, sigurado hindi lalaki ng maganda itong mga babae, mababansot. At ayun, oh, tignan nyo yung buntot niya. So ngayon pa lang naghihilom yan mga kaibigan. Dahil hindi naman ako lagi nandito, syempre hindi napapansin ni misis ko. Ayan, nagfe-feather pecking at kinakain nila yung laman. So trivia lang mga kaibigan, once na nakakita pala ng kulay red yung mga manok, dahil yan yung dominant na color na nakikita nila, mas lalo na lang tinutuka kaya lalong nagdudugo o natatanggal yung balahibo. So once na may nakita kayong ganun sa inyong mga alaga, eh tanggalin nyo na, ilipat nyo kasi mamamatay at mamamatay yan once na nabutas yung kanilang katawan. So buti na lang naagapan namin at nakarecover na sila. So pupuntahan natin yung nesting area ng nanay nila mga kaibigan. So marami-rami na yung itlog na nailay niya. Hinihintay ko na lang na maglimlim siya. Dito pala nangingitlog mga kaibigan yung nanay ng mga sisiw natin, yung itim na inahin. So simula nung pinakawalan ko siya, ayan, naka twelve eggs na siya. So mukhang tataas pa ang bilang nito dahil hindi pa siya naglilimlim. So i-update ko kayo kapag naglimlim na siya mga kaibigan. Sana madagdagan pa ito. At magaling naman maglimlim yung ating inahin at magaling bumuhay ng sisiw. So tamang-tama, bago magtag-ulan, habang summer pa, mapaitlog natin siya ng mapaitlog para maparami natin. So bago magtag-ulan, marami na tayong papalakihin na sisiw. So nakakatuwa mga kaibigan dahil effective yung mga ginagawa kong program, yung sistema dito sa aming backyard. At nakikita yung epekto na healthy yung ating mga alaga dahil nagpo-produce sila. Sabi nga mga kaibigan, a healthy chicken is a good breeder. Lagi nyo yung tatandaan. So ayan yung itim nating inahin mga kaibigan. Laging lumalapit yan dyan sa ating tandang. So sana maganda yung similya ng mga itlog natin. So ito nga pala yung isa nating dumalagang manok mga kaibigan. So malapit na rin ito mag-breed. So nilagyan ko na ng palatandaan yung paa niya. So ibababa ko yan sa lupa, ilalagay ko sa scratching pen. So kung naririnig nyo yung tumitilaok mga kaibigan, kapatid niya yun na rooster. So ang plano ko nga, itong hen natin, imi-mating natin doon sa rooster na galing kay Sir Christopher, yung tatay nito, mga sisiw na to. Tapos yung kapatid niyang lalaki, yun yung ipapares natin dito sa mga hen na mapapalaki natin. So ganun yung plano kong gawin mga kaibigan. Ito yung rooster na sinasabi ko mga kaibigan, ayun, binatilyo na. Siya yung tumitilaok. So nasa kanya pa rin yung lahi ng Rhode Island Red at malaki pa rin yung size. So binaba ko na siya dyan para magamit ko nga yung ibang kulungan natin. So pagdating ng araw, kapag malalaki na yung mga sisiw natin, sila yung ipapares ko dito para hindi ma-inbreed. So habang hindi pa siya nagbe-breed dito sa ating backyard, magpuproduce tayo, magpuproduce ng sisiw doon sa dalawang inahin natin na itim.
So dito pala sa tabi niya mga kaibigan, andito na yung mga pato. So dahil nga nilipat ko yung mga pabo natin, dyan ko na sa muna sila nilagay. So dahil dalawang inahin tsaka isang barako pa lang yung andyan. So dito pala mga kaibigan, andito na yung mga pabo natin. Isang inahing pato na lang yung naglilimlim doon sa sulok. So para maluwag-luwag yung breeding area ng ating mga red bourbons, so sila na yung nilagay ko dyan. So gaya ng sabi ko, masikip nga yung kulungan doon, kaya nabasag yung mga itlog. So dito mga kaibigan, sana maglimlim sila ng maayos. So yung mga itlog na ayaw nilang limliman, sinalang ko muna doon sa incubator natin, sa hatcher. So sana mapisa yon mga kaibigan habang nag-aaral pa maglimlim tong mga inahin natin kasi nga beginner pa lang to na inahin.
Mga kaibigan, update nga lang pala doon sa mga beetles natin na na-produce natin. Ayan na sila, sobrang dami na. So nandyan na lahat yung mga super worms natin na nag-transform. Ayan, ang dami nating beetle. So ang gagawin ko ngayon, bali tatanggalin ko na yung mga patay dyan, tapos dadagdagan ko ng darak. Kasi once na nakapaglay na ng egg yung mga babae mga kaibigan, kusa silang namamatay. Ayan, ang kapal oh, sobrang dami. So ang nilalagay namin na source of water nila, dahil maraming makopa na nalalaglag, yun yung nilalagay namin mga kaibigan. So dito pala sa kabila, ito yung una nilang pinagbridan mga kaibigan. So ang ginagawa ko kasi tinatanggal ko para makalaki ng maayos yung mga super worm. So medyo malalaki na yung nandito mga kaibigan. Ayan, medyo malalaki na oh. Pinapataba na lang natin. Ayan, dami. So ganito na yung size mga kaibigan oh. Ayan, ganyan na yung size. Tamang-tama, next month may maipapakain na naman tayo sa ating mga alaga. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan sa pagbibreed ng ating super worm. So ganun lang din ulit yung gagawin nating cycle. Once na two inches na kalaki itong mga super worm natin, ilalagay ulit natin sa mga cups para maging susunod na set naman natin ng breeders. So medyo nakukuha ko na mga kaibigan yung proseso na pagbibreed ng super worm, kaya hindi na ako nahihirapan ngayon. Napakagandang source of protein yung super worms natin. Marami na ring maliliit dyan mga kaibigan, sinilip po kanina. Nadagdagan ko na ng darak yung kanilang beddings mga kaibigan. At ayun, nilagyan ko na rin ng makopa. So yan yung pinaka source of water nila mga kaibigan. At ayan, kung nakikita nyo, nagmi-mating sila oh. So ganyan lang yung mga beetles natin. So sana magtuloy-tuloy yung magandang pagbibreed nila at yung magandang pagpuproduce nila ng mga super worms para sa susunod na batch, mas marami na yung mapuproduce natin. So ganyan yung itsura mga kaibigan, pumapatong yung mga male sa mga female. Yung sa female pala mga kaibigan, once na nakapaglay na sila ng five hundred eggs, gaya ng sabi ko kanina, kusa na silang namamatay. Kaya yung cycle ng buhay nila, mabilis lang. Kaya kailangan nating laging ma-standby na pang-breed yung mga matured na super worm para maging pupae. Kasi kapag naubos yung mga female dyan, wala na naman tayo magiging breeders. So yun yung naobserbahan ko sa kanila at yun yung Gagawin kong practice na i-maintain yung mga breeders natin. Ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang ating video for today. Maraming salamat sa inyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting YouTube channel at sa aming munting backyard. So sana may nakuha kayong kaunting idea sa pag-aalaga ng ating mga sisiw, ng ating mga pabo, pato at manok. So hanggang sa muli mga kaibigan, sa mga silent viewers and subscribers natin, maraming salamat po. Ingat kayong lahat and God bless us all.